Kag sa numero uno sa mga balita subong nga adlaw, wala na sang tropical cyclone wind signal sa bug-os nga Negros Occidental. Gani balik naman sa normal ang biyahe sa mga fast craft kag ro-ro vessel sa bug-os nga probinsya. Pero sa kagabi kag kaina sa kaagahon, may mga nag-evacuate. Yaring report. Sa Barangay Zone eight Sigad sa Minuluan River sa Talisay City, ginaalalayan sa mga katapo sang Citizen Crime Watch ang mga kabataan pagwa sa ilang puloy-an samtang may bitbit nga salbabida. Nagsaka na naman ang tubig sa mga pamalay kaina sang aga. Gani sa ikaapat nga tion sa sini nga twenty twenty-one, kinahanglan na naman sa mga residente nga magbiya sa ilang mga balay. Suno sa mga rescuers, ginbudayan sila kay may isa ka setenta y singko anyos nga residente nga hindi gid luyag magbiya sa iya nga balay bisan ano pa kasulit-sulit nila sa iya nga delikado ang siya sitwasyon.
Hindi siya mapilit.
Yung ang bata yan, ang
Ang bata niya, alalayan lang sila, alalayan lang tigulang karon, ipasaka na lang sa second floor. Ay sila na lang gid ang pamilya, bilin mo.
Oh, wala na unod.
Wala na na iya, sila na lang gid na ang bilin nga pamilya.
Ang mga residente ang nagpadulong lang anay sa nataasan nga bahin sang ilang nga lugar. Ang garahian sa salakyan ang ginhimo anay nilang evacuation center. Ang iban sa ila nakapanghimos na sang gamit kag ginkarga sa tricycle. Nagsaka ang tubig sa suba, tuman kakusog sang daludo sang tubig. Si Renalyn Miniton nagahulat ka makapauli na. Wala pa sila sa tinulugan humalin sa kagabi kay nagapreparar sila in kaso nga magbaha. Las singko sang kaagahon, nagsaka ang tubig, gani napilitan sila nga mag-evacuate. Sadtong Enero otso nga baha, nabasa ang anom ka unit sang ilang nga pisonet, patay ang ilang nga negosyo.
Wala kami nagatululog diya.
Kung magsaka na.
Tapos naman karon pang dagnas mo naman tululog kami.
Wala pa pulaw pa ni gali, wala pa ni tinulugan.
Wala kami tinulugan na baka gabi kay nagaulan-ulan.
Praning na kamo.
Oo, masaka naman ang tubig.
Pila lamang sila sa mga nag-evacuate kay sang aga bangod sa bagyo nga Auring. Sa Sagay City, kagabi pa lang, masobra sa one eighty ka mga pamilya ang nag-evacuate bilang preparasyon ng daan sa pagbaha. Sa alas onse kagabi nga weather bulletin sa Pag-asa, ang bagyo Auring nangin isa na lang ka tropical depression bangod naghuyang na ang puwersa. Kaina, nagbalik na ang biyahe sa mga fast craft kag ro-ro vessel padulong Iloilo kag Cebu matapos nga malift na ang tropical cyclone wind signal number one sa bug-os nga Negros Occidental.